Ako inyong kapanalig, Bishop Jerry Alminaza mula sa Diocese of San Carlos. Ugaling makinig sa Veritas 846, ang radyo ng simbahan. Manood sa Veritas TV sa Sky Cable Channel 211 at DZRV 846 Facebook page. Kapanalig, bukod sa physical na kalusugan at mental health, pinakamahalagang palawigin ang ating buhay espiritual bilang mga anak ng Diyos. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 4, Talata 4, Jesus answered, "It is written, Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Tayo ay kasalukuyang nasa panahon na Kwaresma at taon na Jubileo. Si Jesus ang buhay na salita ng Diyos na mabisang pananggalang sa anumang banta ng kaaway. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos, binubusog natin ang ating espiritu, pinupuno ng Espiritu Santo ang ating mga puso upang magawa ang kagustuhan at itinakda ng Diyos para sa ating mga mananampalataya. Ngayong Kuwaresma, tayo ay manalangin, mag-ayuna at magtika. Sumainyo ang katotohanan.